So ayun guys, ano kaya sira nitong GoPro ten ko? Ayan o. GoPro, uh, GoPro ten. Kasi kahapon lang to nagsimula nung nagre-record ako, nung pauwi ako. Tapos gumanito, gumanito na siya. Nagpalit na rin ako ng nagpalit na rin ako ng tawag nito, memory card. So ganun pa rin. Uh, may charge naman yung battery nito. Ayan o, tingnan nyo. Bigla na lang siyang magre-reset. Uh, repairing file, repairing file. Ayan o. Diba? So mabubuhay ulit siya. Ayan o. Oh, ayan, ganyan, ganyan lang siya. So hindi na siya tumutuloy. Yung battery niya naman, ayan, sixty-five percent. Tapos yung memory card niya ay walang laman. So ulitin natin. Ayan, recording. Oh, nag-restart. So ganyan siya, paulit-ulit na lang. Ano kaya ang dapat gawin dito? Ayan, GoPro ten. So patayin natin. Ang ginawa ko dito, uh, kinalikot ko na kasi siya eh. So hindi pa rin nagbago. Ni-reset ko na siya. Ay, sorry. Ni-reset ko yan. Ayan, nag-reset ako. So ganun pa rin. Ah, nag-reset ako dyan. Tapos nag-reformat ng S D card. Ayan, factory reset. Nagawa ko na yan. So ganun pa rin. So yun guys, baka may uh, recommendation kayo kung anong dapat gawin dito. Ayan o. GoPro ten. So bakit kaya naging ganito to? So kahapon okay naman yung recording ko. Tapos ang nangyari, uh, namatay siya dahil uh, di ba namamatay naman to kapag na sobrang init na. So nagkukusa siyang mamamatay. Then nung pinalamig-lamig ko siya at uh, ginamit ko ulit, ganito na nangyari. So baka may alam kayo guys, pa-comment naman. Thank you. Ayan o, mamamatay ulit siya. So zero zero yan. Hindi na siya nagre-record. Oh. Blink-blink pa.
Then, nagre-research naman ako kung paano gagawin. Mm. So, hindi ko kasi dala yung isang battery nito. Tatry ko na lang sa isang battery naman. Baka ang problema is yung battery. So, try ko lang. Baka naman may alam kayo guys, pa-comment naman kung anong magandang solution dito. Thank you.